So ayan mga lods, mayroon tayo ngayon na busina na ano, yung trending ngayon ito, yung yan karamihan ngayon nasa TikTok. <laughs> Yan, yung pangalan ito, 93 Plus Pro Music. Yung ano niya mga lods, ayan, 10, 12 na ano to, 12 songs. Ayan, nakalagay dito 12 songs. Pwede siya mga lods sa 12 volts, saka sa 24 volts. V, DC to mga lods. Mga lods, ikabit natin, wiring natin kung ano, tuturo ko sa inyo kung paano nyo ilalagay yung mga kulay-kulay nitong mga ano niya, mga wire niya, color coding. Ayan mga lods, nandito na tayo ngayon sa, ito yung battery niya mga lods, nandito yung supply ng battery. Ito yung supply ng, ito yung battery mga lods. Ito dati mga lods, mayroon kasi itong ano, rapid na adapter. Ngayon tinanggal na natin. So ngayon ito mga lods, mabaliwala na to. Kasi kung dito natin itap mga lods sa mismong sa battery, lagi yan magbubusina, lagi yan hindi gagamit sa switch. Kaya nagtap tayo sa battery niya mga lods. So yan mga lods, dito natin tinap yung battery. Yan. Yan ang kulay nga pala nito mga lods, yan may yellow, may brown, may red, may blue. So ngayon mga lods, ang ano niya, ang kulay red niya, nandito na tayo nakatap sa switch niya. Yan, kapag ka pinipindot nyo yung switch doon sa busina, yan na yung tutunog. Ito na yun mga lods. Yan. Tapos yung yellow niya mga lods, dito yan sa ground. Kahit saan nyo yan itap mga lods, kasi itong mga lods, mga motor natin dito, naka ano to, naka grounded tong mga body nito, naka body ground lahat to mga lods. Kahit saan nyo ikabit, basta yung pagkabit nyo mga lods, kailangan maano, matibay na pagkakabit sa tornilyo, hindi lang yung hindi pwedeng pagapos-gapos mga lods kasi maglulos to. So ngayon mga lods, ito namang isang ano, isang brown. Ang ginawa na lang kasi natin mga lods, nag-series na lang tayo. So ngayon kumuha tayo ng dalawa dito sa busina niya ng positive, sineries natin, pinag-isa natin. Yan yung labas niya mga lods. Dito natin tinap yung nakaseries na panay parehas positive dito. Yan, bali ito na yun mga lods. So yung isa na to, yun yung sa dalawang positive sa busina. Tapos yung dalawa naman mga lods na nakaseries din na ground sa busina, ito naman yun mga lods, ito. Ito. Yan, nakatap sa ground yan mga lods. Kasama niya yung yellow. Isama nyo lang sa yellow yan.
So ngayon ito mga lods, mababakante ito mga lods kasi pinag-series na natin yung dalawang busina. Pero kung may busina pa kayong dalawa pa uli mga lods na ano, ganto, kung kaya nyo pang iludan, pwede yun mga lods, dito nyo ikabit yung positive tapos yung ground din dito sa kulay yellow. So yan yung mga lods, yan, pinatay na natin to. So yan lang mga lods yung ano, yung wiring nito sa trending na busina. Ayan mga lods, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo skip yung video para may matutunan kayo ng kahit konting kaalaman mula kay Toron Kalikot TV. Ayan, maraming salamat.
Wala.
So ayan na mga lods, tapos na natin wiringan. Yan yung mga lods, i-ano ko ulit sa inyo mga lods kung paano ito. Ito mga lods, nakapunta to doon sa switch. Doon sa pinaka switch niya dito sa busina. Yan, ito yun mga lods. Doon to siya pumunta. Ito naman na yellow mga lods, sa ground yan. Kahit saan nyo ilagay sa ground, kasi naka body ground yan mga lods. Itong yellow. Tapos yung blue mga lods, yan, ito yung sa positive sa busina. Positive sa busina, itong kulay blue. Tapos yung ground naman ng busina mga lods, doon yun sa body ground ng motor natin. Ganon din tong kulay brown mga lods. Ito yung sa positive sa isang busina kasi dalawang busina mga lods ang gamit nitong na wiringan natin. Yan, dalawang busina. So yun, ito yun sa positive din ng isang busina. Ngayon, yung ground din nun mga lods, ng yung kabila niyang ano, yung common niya sa busina, doon din yun sa body ng motor. So yan ang mga lods, mamaya subukan natin mga lods. Ayan, ikabit na muna natin tapos tingnan natin yung setup natin. Yan nga pala mga lods, nagsabay din ng ano, yung mini drive. Yan, may mini drive to mga lods, oh. Yan, dalawa magkabilaan. Ayan, para makita natin mamaya. So ayan oh, ayan mga lods, oh. Ay, try na natin mga lods. Ayan. Oh. Ayan mga lods, oh. Okay. Ayan. Ayun, oh. Ayun, oh. 12 yan mga lods, 12 na songs. Ang ganda eh.
<laughs> Matagal rin pala, no? Ayan. Ang tagal din wala, no? Yun, no?
Kung sa lang mawak mo. Sayang yung malikot.
Ayos, ah. May ano pa. Ang dami, dosing songs. Sa Lazada lang yan mga lods, sa order.
Malayo pa ko. December pa. Pasko muna bago New Year. Bakit New Year bago Pasko? Te! Te!
Mga parang ano.
Bago New Year! New Year bago Pasko.
Mahina yan, no?
Oo. Meron din palang pangit.
No? Mahina.
Pangit. Ito isa.
Oh. Mahina din.
Ito na talaga.
Pangilan na yan?
Pang 12 na yan.
Pang 12. Ayan mga lods, yan na yung ano. Ayun.